Hearty hearty morning, mga kaduding! Ayan na po at nasa loob tayo ng bus. Nag-aantay po ng ibang mga kasama. Kasi guys, pagka wala po kaming OT, bali ang labas po namin ay 5:10. Pansin nyo ba mga kaduding, kahit 5:20 ang dilim-dilim pa po. Dahil nga po pa winter na dito sa Taiwan, medyo malamig na po, kaya ganun siya. Paglabas mo ng maaga,